Oh, magtitimpla ng kape niya. Daddy, magtitimpla ka ba kape mo? <laughs> Paminta daw ilalagay sa kape niya, guys. <laughs> Yan, ganyan mang-asar sa akin yan pag sa umaga. Pag magkakape na kami. Tokwa, tokwa. Steam mo yan, Daddy, masarap. <laughs> Steam, tokwa. Steam na tokwa. Opo. <laughs> Ito yung tinapay ko. Ayan. Si Daddy, anong pagkain mo? Tinapay lang. <laughs> Sosyal ah, may ham. <laughs> Masarap yung bacon, Daddy. Yung binili natin dati sa ano, yung ginawa mo sa amin ni Rico, yung bacon. Tapos nilagyan mo ng ano. Na ano yan? <laughs> Ah, minamarinate mo din pala yung tokwa, Daddy. <laughs> Kabili nga ng tokwa bukas di, Daddy. <laughs> Nanghihina nga ako kahapon, nung bumaba ako, nanghihina ako. <laughs> Eh, ganun talaga. Smile, Daddy. <laughs> Kape na tayo, guys. Kape. Cheers, Daddy. Where are you? Cheers na tayo. Saan na yung kape mo? Yes, Lord.
Ah, cheers na, Daddy. Cheers. Ito yung kape mo. Cheers. Yan. <laughs> From Pinas to Hong Kong. <laughs> So, ayan guys. Kain na kami. Sana, yung tinapay mo, pakita mo, saan na? Bumili. Daddy, masarap yung tinapay binili ko kahapon. Yan, yung favorite ko na ano. Ito sa akin, Daddy. Ito sa akin guys, may custard ano siya. Na palaman sa loob. Natulog na si Daddy. Magkape muna tayo, huwag kang matutulog. Bye-bye ka na sa ano ko, sa viewers ko. Bye-bye. Bye-bye guys. Na! <laughs> Bye-bye.